Ay, hindi naman po talaga ako yung nagnakaw, ma'am eh. Tsaka alam niyo naman po na mataas yung respeto ko sa inyo. Bakit po ba kayo ganyan na lang kadali kayo mamaniwala dyan sa pinsan ninyo?
Tingnan mo. Kararating lang yan dito. Tapos ngayon, siya pinag-aano, pinagbibinta. At saka, bakit? Hindi ako maniniwala. Eh, tingin ko naman dito eh. Ikaw lang naman yung gagawa ng hindi maganda dito sa bahay kasi ikaw yung nangangailangan.
Ma'am, ilang beses ko po ba sasabihin sa inyo? Na alam ko po na mahirap lang ako, nakatulong lang ako, pero hindi po ako magnanakaw!
Alam mo, tita, para mabawi mo yung pera na ninakaw niya, huwag mo na lang pasahurin.
Tama ka dyan. Narinig mo naman sinabi ng pinsan ko, diba?
Ma'am, bakit ayaw niyo po ba maniwala sa akin? Hindi ba may CCTV naman po itong bahay ninyo? Bakit hindi niyo na lang po tingnan doon?
Oo! Mamaya titingnan ko!
Ngayon na po, ma'am! Nang sa malaman natin kung sino talaga yung nagnakaw!
Huwag mo akong utusan! Ikaw ah, katulong ka lang kaya wag na wag mo ko uutusan, ha? Ako yung amo dito!
Oh, tumatawag? Kumusta na kaya sila sa probinsya?
Hello, Ate Marimar?
Oh, Jeboy, bakit napatawag ka? Ano ka ba? Alam mo, nasa trabaho pa ako.
Ate! Si tatay kasi.
Oh, ano nangyari kay tatay? Bakit? May problema ba? Yung maintenance niya, napainom mo na ba ng gamot?
Ate! Inatake si tatay. Baka kailangan namin ng pera. Magpadala ka naman, oh.
Ano sabi mo? Inatake si tatay?
Oo, ate.
Asan siya? Ano nangyari sa kanya?
Dito kami sa ospital ngayon. Kailangan namin ng pera para maoperahan siya.
Pera?
Baka magawa mo ng paraan, ate.
Eh, Jeboy, kasi wala pa akong pera ngayon eh. Wala kasi akong ipon.
Eh, ate,
Jeboy, baka may mahanap ka ng paraan dyan. Baka pwedeng ikaw na gumawa ng paraan.
wala kang mahanapan, ate, kasi kung di siya maoperahan agad, maaaring mamatay si tatay.
Basta siguraduhin mo na maayos na lang ni tatay, ha? Kasi gagawa ako ng paraan. Hanap ako ng paraan, ha? Gagawa ako ng paraan. Tsaka, bantayan mo si tatay, wag na wag mo siyang iiwan sa ospital, ha?
Oo, ate, ako bahala kay...
Ipasikaso mo siya sa mga doktor.
Oo, ate, ako bahala kay tatay.
Sige, ako bahala dito. Gagawa ako ng paraan. Makikiusap ako sa amo ko.
Sige, ate, salamat.
Diyos ko.
Hoy, Marimar! Ano? Ang ginagawa mo? Oras ng trabaho? Nagsiselfone ka? Hindi kita pinapasahuran dito para mag-cellphone na mag-cellphone, ha? Kaya pala walang nagagawa dito sa bahay. Kasi yan ang inaatupag mo.
Ma'am, pasensya na po pero emergency po kasi, ma'am eh. Tsaka ginagawa ko naman po yung trabaho ko dito sa bahay.
Tingnan mo, nag-iinarte ka pa, paiyak-iyak ka pang nalalaman dyan.
Ma'am, hindi po. Kasi yung tatay ko po nasa hospital, ma'am. Kailangan ko po ng pera, ma'am. Baka pwede po ako mag-advance sa inyo. Parang awa niyo na po.
Advance? Okay ka lang ba? Tingnan mo, pati tatay mo dinadamay mo dito.
Ma'am, hindi po
Nagdadahilan ka pa.
ako nagdadahilan. Totoo po yung mga sinasabi ko. Kahit kausapin niyo po yung kapatid ko, nasa hospital po talaga yung tatay ko, ma'am. Emergency po talaga. Pakiusap po, bigyan niyo na po ako ng pera kahit mag-advance po ako sa inyo.
Wala akong pera ngayon.
Parang awa niyo na. Kailangan na kailangan ko po kasi ng pera eh.
Ano ba, Marimar?
Parang awa niyo na po, ibigay niyo na po sa akin.
Wala nga akong pera ngayon.
Ma'am, nagtatrabaho naman po ako na maayos sa inyo eh. Tsaka sinisipagan ko po. Huwag po kayong mag-alala, ma'am, kasi magdodoble kahit po ako kung gusto niyo po. Kahit mag-OT po ako, kahit hindi niyo na po ako bayaran, gagawin ko po lahat, ma'am. Basta bigyan niyo lang po ako ng pangdown sa hospital.
Kahit anong gawin mo, wala akong maibibigay sa'yo na pera. At saka wala akong hawak na pera ngayon. Gawa mo ng paraan. Siguro may mahihiraman ka naman dyan eh.
Pero,
Pasensya na at wala akong maibibigay sa'yo.
kailangan ko kasi ng pera eh.
Ano, paulit-ulit tayo dito? Gumawa ka ng paraan. Gusto manghiram ka dun sa mga kakilala mo.
Wala po kasi ako kakilala dito.
Umalis ka na. Wala akong mapapahiram sa'yo yung pera. At saka isa pa, tigilan mo yung pagsiselfone dito, ha? Pinapasahuran ka dito para magtrabaho dito sa bahay. Hindi ko ano-anong inaatupag mo. Ano? Dagdag mo, dali na. Nanggigigil ako sa'yo. Kakairita ka. Umalis ka sa harapan ko! Dadrama pa to. Irita. Mga katulong na to eh. Anong ginawa? Napasaruan na ayos. Tapos ngayon, panay cellphone, panay cellphone. Kabisit. Ay, naku. Tanghali na pala. Pupuntahan pa naman ako. Ano naman yan? Oh, bukas yung bag ko. Ha? Ano naman? My God.
Nakakalat to. Yung pera ko dito, wala. Pati cellphone ko. Ay. Si Marimar to. Yung katulong na yun. Isyat. Marimar! Oh, Francis, nandiyan ka pala. Nakita mo ba si Marimar?
Si Marimar? Ah, umalis te.
Ay, nawawala yung pera ko. Pati alahas ko. Pati cellphone ko nawawala din. Alam mo ba, doon sa kwarto, pagising ko, gulo-gulo yung mga gamit ko doon. Saan na kaya yung katulong na yun?
Eh, te. Huwag ka sana magagalit ha. Nakita ko kasi si Marimar eh. Pumasok kanina sa kwarto mo.
Ha? Sinasabi ko na nga ba eh.
Tsaka nakita ko rin, may dalang alahas tsaka pera.
Sigurado ka?
Eh, hindi ko na rin pinigilan eh. Akala ko, binigay mo sa kanya.
Ay,
Nako, te. Eh, te. Nako, te. Sigurado ako, si Marimar ang kumuha ng mga alahas at pera mo.
duda ko nga eh. Kasi siya lang naman nangangailangan ng pera dito eh.
Ikaw ba naman kasi? Naghahanap ka pa ng katulong, bakla pa. Tingnan mo, nanakawan ka tuloy.
Eh, mabait naman kasi Bait naman kasi yun eh.
Teka lang. Si Marimar yun ah.
Hoy! Marimar! Halika nga dito! Oh! Pera ko ba yan? Talagang hawak-hawak mo ba yung pera ko, no? Siguro, sinanla mo yung mga alahas ko, ang cellphone ko, nasan?
Ma'am, wala po akong kinukuha. Tsaka itong pera po.
Wala kinukuha? Eh, nagmamaang-maangan ka pa? Kitang-kita naman?
Eh, ma'am, namalengke lang po kasi ako, mami. Tsaka itong pera po, hiniram ko po to sa kaibigan ko kasi kailangan ko po ng pera.
Sigurado ka? Hiniram mo yan? Marimar, ah. Magsabi ka ng totoo, ikaw ba kumuha ng mga alahas at pera ko dun sa taas? Pati cellphone ko kinuha mo!
Nako, tita. Hindi na naamin eh, kasi nagamit niya na yung pera. Eh, kahapon kasi narinig ko na pinag-usapan niyo na maghiram siya ng pera.
Alam mo, sa totoo lang, pinagkatiwalaan kita dito sa bahay. At saka, wala namang ibang kukuha nun eh, kundi ikaw lang kasi ikaw yung nangangailangan ng pera. Di ba may sakit ang tatay mo?
Ma'am, wala po akong kinukuha. Alam ko po may sakit yung tatay ko, pero hindi ko po kaya magnakaw.
Naku, Marimar, ha? Ilang beses na kita pinagsabihan, ha?
Ma'am, hindi po talaga ako yung kumuha eh. Kahit kapkapan niyo po, Oh, ma'am, oh. Wala po talaga akong kinuha.
Sabunutan mo, te.
Kapkapan? Kailangan pa kitang kapkapan dyan?
Saktan mo ah.
Yung pera na yun, akin na yan.
Ma'am, akin to eh. Kailangan ko to.
Akin na yun! Akin yung pera na yan!
Ma'am, para sa tatay ko yan, eh. Para sa operasyon niya. Kulang pa nga yan. Eh, hindi naman po sa inyo yan, ma'am. Hiniram ko po yan sa kaibigan ko.
Paano ako Manahimik ka! Paano ako nakakasigurado na pera to ng kung sino mang Poncio Pilato na yan, ha? Tingin ko naman eh. Pera ko to. Galing to sa alahas ko. No! At saka, pwede pa ibalik ang cellphone ko?
Ma'am, wala pong cellphone dito. Ano po bang Sir, ano po bang pinagsasabi ninyo? Alam niyo naman po na hindi ako magnanakaw.
Ay!
Matagal na ako katulong dito.
Huwag mo siya idadamay dito, ha?
Alam mo ikaw, nagdadrama ka lang eh. Nagmamaman ka pa na wala ka pang alam.
Ikaw talaga, ha? Marimar, hindi kita pinatuloy dito sa bahay para pagnakawan mo ko.
Ma'am, hindi nga po ako nagnakaw.
Pinagkatiwalaan pa naman kita!
Bakit ayaw niyo po makinig sa akin, ma'am? Sobra na po ako.
Huwag ako siguro, gigigil ako sa'yo, ha?
Ano?
Ano?
Eh, sobra na po kayo, ma'am eh.
Sobra!
Ay, hindi naman po talaga ako yung nagnakaw, ma'am eh. Tsaka alam niyo naman po na mataas yung respeto ko sa inyo. Bakit po ba kayo ganyan na lang kadali kayo mapaniwala dyan sa pinsan ninyo?
Tingnan mo. Kararating lang yan dito. Tapos ngayon, siya pinag-aano, pinagbibinta. At saka, bakit? Hindi ako maniniwala. Eh, tingin ko naman dito eh. Ikaw lang naman yung gagawa ng hindi maganda dito sa bahay kasi ikaw yung nangangailangan.
Ma'am, ilang beses ko po ba sasabihin sa inyo? Na alam ko po na mahirap lang ako, nakatulong lang ako, pero hindi po ako magnanakaw!
Alam mo, tita, para mabawi mo yung pera na ninakaw niya, huwag mo na lang pasahurin.
Tama ka dyan. Narinig mo naman sinabi ng pinsan ko, di ba?
Ma'am, bakit ayaw niyo po ba maniwala sa akin? Hindi ba may CCTV naman po itong bahay ninyo? Bakit hindi niyo na lang po tingnan doon?
Oo! Mamaya titingnan ko.
Ngayon na po, ma'am! Nang sa malaman natin kung sino talaga yung nagnakaw!
Huwag mo akong utusan! Ikaw ah, katulong ka lang kaya wag na wag mo ko uutusan, ha? Ako yung amo dito!
Sige na, ma'am, tingnan niyo po! Tingnan niyo po na magkaalaman kung sino talaga yung nagnakaw na hindi talaga ako nagnakaw!
Oo! Pag nalaman ko na ikaw ang kumuha, tandaan mo to, ipapakulong kita!
Sir, bakit niyo ako pinagbibintangan? Hindi ko naman magagawa yun, sir. Bakit niyo ako dinidiin?
Ano yung magagawa? Eh, mukha kang kawatan eh.
Francis! Ikaw yung kumuha, ha? Loko ka rin eh, no?
Teka, teka lang.
Ano, teka?
Ate, baka iyayin.
Sa tingin mo nagsisinungaling ang CCTV na yan, ha? Kaya nga ako naglagay dito sa bahay eh. Para at least malaman ko kung sino yung mga pumapasok dito na hindi magandang may masamang balak dito sa bahay. At saka, ikaw pa talaga na pinsan ko? Ikaw pa yung gagawa ng kalokohan? Umalis ka nga! Ang kapal ng mukha mo! Tingnan mo! Tingnan mo yung ginawa mo, ha? Pati si Marimar napagbintangan ko tuloy! Walang hiya ka?
Ano, Francis? Pupunta ka lang dito sa bahay para pagnakawan ako?
Eh, te, gipit kasi ako eh.
Gipit?
Nalulung ako sa sugal sa probinsya.
Yan yung sinasabi ko sa'yo. Eh kung nagtrabaho ka?
Eh, hiram sana ako sa'yo. Nagkataon kasi nung nag-away kayo ni Marimar na hindi mo siya pinahiram ng pera. Akala ko kasi hindi mo na ako papahiramin ng pera eh.
Alam mo ba, Francis? Hindi ka pinalaki ng nanay mo ng ganyan na ugali, ha? At saka, matuto ka na magbanat ng buto? Diyos ko, naturing ng pinsan ka pa naman pero ganyan yung ugali mo. Tapos nagnakaw ka pa? Ako pa talaga pinagnakawan mo?
Ah, te, kung pwede wag mo nang sabihin kay Mama.
Ay. Nako, Francis, sorry. Pero kailangan malaman to ng nanay mo. Kasi hindi ko ito tolerate yung ginagawa mo. Umalis ka na. Sige na, baka ipakulong pa kita. Naturing ng pinsan, ipakawalang niya.
Nakita niyo na po, ma'am? Sabi ko naman po kasi sa inyo na malinis po yung konsensya ko. Pero anong ginawa po ninyo? Pinagdiinan niyo po na ako po yung may kasalanan, na ako po yung kawatan. Kahit hindi naman talaga ako.
Marimar, pasensya ka na. Nadala lang naman ako sa pinsan ko eh.
Pasensya, ma'am.
Hindi ko na maakalain na.
Dapat kasi masyado kasi yung mama guy eh.
Ano? Ayusin mo na yung pananalita mo.
Kaya naman po kasi, ma'am, masyado niyo akong hinuhusgahan. Alam ko po na may matinding pangangailangan po ako. Pero kaya ko pong gumawa ng paraan na hindi po ako nakakaapak ng kapwa ko. Tsaka gumagawa po ako ng paraan para kumita sa maayos na paraan. Hindi ko po magagawang magnakaw.
Pasensya ka na. Sana mapatawad mo ako sa ginawa ko. Ito na yung pera mo.
Alam mo, ma'am, tigilan na natin to. Ilang taon ako nagserbisyo sa inyo. Ilang taon na rin ako nagdusa diyan sa sama ng ugali ninyo. Siguro panahon na para maghiwalay na tayong dalawa.
Marimar naman, alam mo naman, ikaw lang pinagkakatiwalaan ko, di ba? Saka, parang kapatid na rin kita eh. Pasensya ka na sa akin.
Pasensya ka na, ma'am. Pero ayaw kita maging kapatid.
Grabe ka naman.
Ayaw ko sa itsura mo.
Wow, ha? Talaga?
Uwi na lang po ako sa amin. Hanap na lang po ako ng ibang paraan para mapatulungan yung kapatid na natatay ko.
Sisi ka pa? Ah, ano ba naman yan? Oh, ito na yung pera mo.
Pasensya ka na po, ma'am. Uuwi na po ako ng probinsya. Gagawa na lang po ako ng paraan para makahanap ng panggamot kay tatay.
Dalhin mo na to. Ay, anong nagawa ko? Walang niya kasi itong pinsan ko na to eh. Pero yung ibang tao yung sinisi ko.
Sana gumaling na si tatay.
Boy,
Ate, buti naman dumating ka na.
kumusta yung lagay ni Papa? Ayos lang ba siya?
Ate, sa totoo lang, na-opera na siya at successful yung operation niya.
Sandali. Parang naoperahan eh. Wala naman ako naipadalang pera kasi hindi ako binigyan ng amo ko. Hindi ako pinayagan mag-advance. Kung naoperahan siya, sino nagbayad?
Eh,
Ako.
Ikaw?
Marimar, pasensya ka na ha. Akala ko kasi dati nagsisinungaling ka eh. Totoo pala yung sinasabi mo. Sobrang sama ko talaga sa'yo.
Ikaw yung nagbayad sa ospital, ma'am? Bakit mo binayaran? Eh, di ba sabi mo, ayaw mo nga akong pahiramin <clears throat> ng pera, eh. Ayaw mo nga ako bigyan ng advance eh. Bakit mo ginagawa to?
Alam kung bakit. Kasi, simulan dumating ka sa bahay, ikaw na yung naging kasakasama ko doon. Saka, marami kang nagawang, alam mo yun, nagawang tama. Tinulungan mo rin ako sa mga problema ko. Saka isa pa, malaking tulong ka sa akin, Marimar. Napakabuti mo. Saka pasensya ka na ha, kung hindi ako naniwala sa'yo.
Maraming salamat, ma'am, ha. Alam niyo po, napaka-importante si tatay sa akin. Sa aming magkakapatid.
kaya nga po maraming salamat po, Mama.
Akala ko, habang buhay ka ng bakulaw sa akin. Pero may tinatago ka palang kabutihan din sa loob-loob mo.
Pasensya na ha kasi medyo stress lang kasi ako nung mga nakaraang araw eh, kaya medyo sinungitan kita. Pasensya ka na ha. Alam mo naman,
Halata naman, ma'am. Stress ka.
grabe ka naman.
Pero ma'am, seryoso ha. Maraming maraming salamat po talaga.
Oo nga eh. Hayaan mo na yan. O at least, oo naman.
Basta ma'am, thank you so much, ma'am, ha. Sa malaking pagpapala po sa inyo to.
Ako na. Saka, buti, bakit naman?
Bakit, ate?
Buntis kasi ako, ma'am eh.
Ikaw talaga puro kakalokohan eh.
Paano ka naman mabubuntis naman, Marimar? Saka, ang mo muna yung tatay mo at least kahit papano, okay na siya.
Maraming salamat, ma'am, ha.
Maraming salamat po ulit ah.
Napakabuti po ninyo. Eh, hug niyo po yung kapatid ko, ma'am. Bilang pasasalamat.
Thank you po.
Thank you.
Thank you. Marimar.
<laughs>
Pero okay lang. Ako ninang, ha?
Oo, ma'am, kasi magto 2 months na tong baby ko. Pitos pa lang.
May baka naman paglihan po si ma'am.
<laughs> Ay, syempre, ayos lang eh.
Okay lang, bakit?
Ayaw mo nun?